So, ang kailangan natin dito mga paps, itong carbon. Ito yung carbon cloth natin na honeycomb. Tapos, ito yung ika-carbon natin mga paps. Bali, ito sticker lang to. Bali, nilagay ko lang yung sticker. So, ang mga kailangan natin, itong ika-carbon, fiber cloth na honeycomb. Depende kung ano ilalagay nyo mga paps. Tapos ito, yung lagayan ng resin. Resin mga paps. Ayan. Tapos, kiluhan mga paps. So, maglalagay tayo ng para pantay. Tapos, kung wala kayo na itong mini grinder mga paps, wala kayo na ito, pwede naman yung mano-mano cutter. Lihahin na lang yung mga kanto, yung mga magiging sobra mga paps. Tapos, liha. Kailangan natin na ito mga paps, liha. Tapos sa clear, quick clear coat natin mga paps, wala pa ako nun eh. So baka ipapintura ko na lang sa kuya ko o kaya bili tayo samurai paint no mga paps. So ito lang yung mga kailangan mga paps. So lahat to galing Shopee lang mga paps, online. Ito sa TikTok ko lang to na order. Ito sa Shopee. Ito dito lang to sa may NSN mga paps, meron na yan. Ito sa hardware. Pero mas mura ko sa Shopee. Sa Shopee lang din ako umorder na ito mga paps. So size isa lang. So doon na ako umorder para mas mura, tapos para marami ako mabili. So ayun mga paps. Ayun lang yung mga kailangan.
So maglalagay tayo ng resin mga paps. Yan. Pag magsusukat tayo mga paps, ilalagay nyo muna to para hindi niya kasama sa timbang. So yan, 0 yan mga paps, no? So timbangin natin siya ng wala. So 0 to mga paps, 0. Kung nakikita nyo yan, 0. Ay God. Yan, 0 siya mga paps, no? So pag baba natin yung cellphone. So ayun mga paps, 0. Kung nakikita nyo. Oh my God, ano nangyari? So ayun mga paps, 0. Kung nakikita nyo, 0, no? So ilalagay natin ito mga paps. So may 7 siya, 7. Yan, 7. So kung maganda niyan, ilalagay nyo muna siya bago nyo siya buksan mga paps. So ayan, 0. So maglalagay tayo ng 25 lang mga paps ng resin ito. 25 lang na ito mga paps. So wait lang mga paps, buksan ko lang. So ang gagamitin ko palang pamunas mga paps is foam. Foam lang mga paps dahil tumitigas kasi. So ipitin ko lang siya ng plies. Parang ganyan mga paps. Pampahid. Kasi ito mga paps, ilalagay na tayo. Ay, wait lang. Wala pala tayong panghalo. Panghalo, panghalo. So dito pala mga paps is 25, no? 25 dito, 25 grams. Tapos, dinivide ko siya sa 0.03. So, ang lumabas mga paps is 7. 7 lang nito mga paps. So, 0.7. 0.7 lang mga paps, no? Para magiging 25.7 lang siya kasama na to mga paps. So, mga paps, tignan na natin. So, ayan. Sa grams tayo. Ilalagay tayo mga paps, 25. Uy, sobra. 23.
So ayun mga paps, 25 kung nakikita nyo mga paps, 25 lang. So tinakpan ko na yung resin mga paps, tinakpan ko na. So dito naman is 0.7 lang. Dito tayo ng 0.7. So mga paps, hindi ko pala na-videoan kung paano ko pala nalagay. Basta 0.7 lang siya mga paps. So alisin natin, haluin ko lang. So dito natin lalagay sa may merong karton mga paps. So ito mga paps, gagamitin ko. So dito mga paps, ilalatag na natin to. So dito mga paps is nalagay ko na. Butasan ko na to. Tapos yan ang itsura niya mga paps. Para yung gilid niya yan. So ito may sobra pa nga ako. So okay na yan dahil first time ko pa lang naman gagawa mga paps. As in first time talaga mga paps. Ngayon ko lang to gagawin. So ayan. Yung itsura niya. So wala pa akong alam sa paggaganito mga paps. First time talaga. Wala pa experience. So ayan, ayan yung itsura niya mga paps. So ganun ulit na timpla mga paps. 25 tapos 0.7. Same process lang mga paps yung una. Kaya tuyo natin. So dito mga paps is nagpaglagay na ulit ako. Nahalo ko lang mga paps. So lalagay na tayo. Ito mga paps. Kinakamay ko na mga paps.
So dito mga paps, yan, kita nyo, pinapatuyo ko na silang tatlo. Yan. So hindi ko na pinapakita kung paano gawin dito dahil same lang naman doon sa may batok mga paps, same lang naman doon. Ginagawa ko dito sa dalawa para hindi na masyadong humaba yung video mga paps, no? So nag-gloves ako mga paps dahil malagkit sa kamay. Nalagyan ako nun kanina. So natatanggal lang siya ng tubig mga paps. So wala lang, nag-gloves lang ako dahil meron akong extra gloves dyan mga paps. So ayan, yan, pinapatuyo ko. Pero isa lang muna, isa na lang yung binibidyoan ko mga paps yan. Para hindi na masyadong mahaba yung video dahil pareho lang naman ng process doon dito sa dalawa. So ayan mga paps, inaantay ko na lang magpatuyo ulit. Bali naka first coat na ako dyan. First coat da. Inaantay ko na lang siya matuyo para mag second coat tayo ng resin mga paps. Ayan. Dito mga paps, tuyo na, no? Ayan. First coat pa lang yan mga paps. First coat. So hapon na mga paps. So paggabi na, tignan nyo. Yan, paggabi na. So may ilaw na tayo ano dyan sa taas. Yun na yung first coat. Pala yan mga paps. Ito yung sa maliit. Tapos ito yung tinanggal ko na yung mga ano niya, excess niya eh. Pero ito medyo matigas din na dito. Bali anuin ko na lang yan. Yung mini grinder. Hindi ito, natanggal ko na din. Tanggal ko na, tapos ginupit ko lang mga paps. Hindi pa ako gumagamit ng mini grinder. So dyan mag second coat tayo. So magtitimpla ulit ako ng resin. So pareho lang, 25 tapos 0.7 or 0.7. So yan mga paps, nakahalo na ako. So lalagyan na natin yung second coat. Diyan mga paps, tapos na natin yung second coat. So ito yung isang maliit. Yan, tapos na yung second coat mga paps. Ayan na. Ano yung itsura niya. So antayin lang natin siya patuyuin mga paps. Yan siya mga paps, kung nakikita nyo. Ayan.
Second coat pa lang mga paps is makintab na siya. Ang ganda niya tignan mga paps. So maganda na siya tignan. So dito mga paps, ito yung gagamitin ko na bala. Ito yung mini grinder na nabili ko lang sa TikTok shop mga paps. Ilalagay ko na to. Ikutin lang natin mga paps. Higpitan natin. Tapos ito yung kasama niyang parang power cable niya. So ito yung on off mga paps. Yan. So lilinisin na natin tong ito. Linisin natin likod mga paps.
So dito mga paps is magliliya tayo. So hindi yata nakita na nagliya ako kagabi. Dahil dito mga paps, maglalagay na tayo. Pang 3 coat. 3 coat or 4. Kalimutan ko na. 3 or 2 pala.
So dito mga paps, hindi ko na nabibidyoan yung pagpatong-patong. So ito pang-anim na to mga paps, pang-anim na yan. Yan. Tapos sunod niyan pang pito. Tapos doon na ako magliliha. Tapos doon na tayo gagamit ng clear coat. So ngayon is wala pa akong pang clear coat. Ayan. Bako-bako pa siya, hindi pa siya naliliha mga paps. Ayan. Pero makintab na siya mga paps. Oh. Liha na lang para pumantay. Ayan. Ito yung maliit. So nabot na ako ng kinabukasan mga paps is ang oras ngayon ay alas 4 na mga paps. Alas 4 na. So isang araw na ako gumagawa. So matagal talaga yung proseso dahil nagpapatuyo pa nga ng resin mga paps. So okay lang dahil maganda naman yung kalalabasan mga paps. Oh. Antay-antay lang. So yan, may mga sobra-sobra pa. May lilinisin na lang yan. So ito pang anim na to mga paps. Kalalagay ko lang. Pwede ko na nabibidyoan dahil same process lang naman yung una, pangalawa. Ayan. So dito mga paps. Tapos na tayo mag-ano. Tapos na tayo mag-coating. 7 coat na to mga paps. 7. Ayan. So konti na lang yung parang kulubot-kulubot niya. So yan, lilihain natin. Tapos lilinisin na natin itong mga gilid. Ayan. Mga paps. Ayan mga paps. Tapos na. So ang kintab na niya. Wala pang clear coat. Bali lilihain na lang yan. Liha. So ayan mga paps. Tapos na. So linis na lang tayo sa gilid. Ayan, mga gilid-gilid. Mga sobrang resin. So tuyo na to mga paps. Tuyo na.
So dito mga paps, magliliha tayo ng 400. Tapos na tayo mag last coat, tuyo na. So nalihan na natin siya ng 240. Sunod natin is 400. So magliliha tayo. So dito mga paps, gagamit tayo ng bato. O kaya kung may ano kayo dyan, may tawag dito, kahoy. So parang ganito gagawin nyo mga paps. Yan, iipit nyo dyan. Para pantay, pangliya, pang ganon. So ang gagamitin natin ngayon is 400 mga paps.
So dito mga paps, mag-clear na tayo. Ayan. Clear 1128. So dito mga paps, ayan. Samurai paint gamit natin mga paps. Samurai. So magpa first coat tayo mga paps. Clear. Second coat tayo mga paps. Second coat ng top coat clear. Last coat tayo ng clear mga paps. Pang ano to, pang tatlong patong na. So dito mga paps is nakabit ko na. So ayun yung itsura niya, parang lubog-lubog pa. So okay lang naman, maganda pa rin tignan pero kulang pa rin sa liha.
O Brembo set na lahat.
So pag kayo yung mag-aano mga paps is lihain nyo mabuti.
Doon sa
Dahil ako is first time ko lang naman gumawa na ito. So lihain nyo mabuti mga paps.